Employment, yan ang isa sa pinakamalaking problema natin mga Pilipino. Magpiprito ka lang ng manok, kailangan college graduate ka pa. Magbebenta ka lang ng t-shirt, kailangan may diploma. Napakasakit sa mata, minsan college graduate, nakikita mo, nagma-mop. Yan, sa tingin ko ang dahilan kung bakit nagte-trending ngayon itong Bida Dishwashing Liquid ni Coco Martin. Maraming gustong sumuporta sa kanya ngayon kasi kahit daw matanda ka, Gen Z ka, o hindi ka nakapagtapos, basta may sipag ka, tanggap ka sa Bida Dishwashing Liquid. So maraming gustong sumuporta kay Coco Martin kasi binigyan nga daw niya ng chance yung mga unemployed na masisipag naman, kinulang lang sa oportunidad na makapagtrabaho sa kumpanya niya. Ang tanong, bibida nga ba talaga sa paghuhugas ng pinggan itong brand ni Coco?
Binasa ko muna ng tubig itong sponge, tapos pinatakan ko nitong Bida Dishwashing Liquid. Close up natin yung shot para makita nyo kung gaano siya kabula. Itetesting ko kung kaya niya bang linisin agad itong mga platong nanigas na yung mga sauce. Nakaka-amaze lang guys kasi sobrang bula niya, tapos parang natutunaw na lang yung mga sebo, tapos hindi siya masakit sa kamay. Nababalik din niya yung kintab ng mga plato ko. Amoy kalamansi na may lemon siya guys, tapos yung pakiramdam sa kamay after mo maghugas ng pinggan, parang hindi nababad sa sabon. Dito guys, makikita nyo, hindi pa ako nagdadagdag ng patak ng dishwashing liquid, pero tuloy-tuloy yung hugas ko ng pinggan, tuloy-tuloy lang yung bula niya. Sa konting product, piga-pigain mo lang yung sponge, bumubula siya ulit. Pakinggan nyo to.
Nakita niyo naman guys kung gaano siya kaganda. Tapos ilalagay ko pa dito sa screen kung gaano lang siya kaabot kaya para mas mashock kayo. So nasa sa inyo na yan kung susuportahan niyo rin ba.